Ma- isang guro sa Legazpi. Napakabait niya dahil ang dami po niyang an, tawag dyan?
Dinonate.
Naibigay po, na-donate.
Ang dami po niyang ibibigay ng mga donations.
Lahat ka.
Donation, tama ba?
Hindi naman po lahat.
Donations.
Oo.
Ayan po.
Hi!
Ayan.
Hello po.
Magsalit, magsalita ka.
Okay, so papunta po kami sa Guinobatan. Para po sa kanila to. Sana makatulong to kasi ano po, grabe po ang nangyari doon. Kahit affected din po kami, at least kami hindi masyado, safe kami sila doon. Po, grabe ang pangangailangan. So yun po, papunta kami doon and kasama ko po si Ma'am.
<laughs>
Ayan.
<laughs> At saka si kanyang asawa si Ken.
Thank you. Yan, si Ken. Thank you so
Kasi
Yes.
much.
ano, thank you sa inyo. Thank you sa ano, pag-initiate.
Thank you sa support.
Pag-initiate nito.
Ayan.
Thank you.
Pakita mo yung mga ano, mga gamit.
Yan, yan po yung mga na-collect namin. Mamaya, mayroon pa po sa likod. Hi. Hello guys, yan pala yung dati kong estudyante. Nag-donate sila ng kanyang family. Ayun yung family niya. So, pakita mo nga. Ito ka na. Ito ka na. Magsabi ka muna dito.
Hi po. Sana po ma- makatulong yan sa inyong mga binigay namin.
Yeah. Yan. So, maraming salamat.
Oo.
Turubaw ng post.
On the way na po tayo pag Guinobatan. Ayan, nakikita natin may mga nag-aayos na ng mga poste.
Correct.
Welcome to Guinobatan. Yan, dito yun guys, yung isa sa sinalanta ng Bagyong Rolly. So ngayon po ay na-traffic tayo. Papunta sana tayong Morms, kung saan maraming mga evacuees doon. So ayan, na-trap tayo sa traffic dito.
Sa amin kasi may mga nag-post kaya ako.
Umpo, nagturan mo pala sila, ma'am.
Maraming nagtulong.
Maring yung ma'am. Kumari ma'am, so sa Manila ko mga kabas, di ba nag durori ko na to? Batch two thousand five na uli sa Morms.
Oh, takot kaawa sila sa mga estudyante natin.
Sa mga models ma'am, nagkaraot.
May nag oh, may nag-chat nga sa akin, madam, na nabasa ko yung module ko, module ko talaga inisip ko ba ko.
Oh.
Ito kasama to.
Ang sa ko yan,
Magamit man lang nila to.
Tent na yan, Rams Tiro.
Dapat sa anak ko yan, inano ko na sana.
Umpo. Wala pa na po maganda.
Huwag ka pa sa loob.
Ay pa.
Doon pa sa akin.
Ay pa?
So yan po lahat ng nakalap naming donasyon para sa mga nasalanta ng Bagyong Rolly. Ano masasabi mo, Ma'am Les?
Wala, masaya.
Masaya, nakatulong siya.
Masaya, nakatulong.
So pasok natin to. Yeah.
Sure.
Ano? Medyo pa ako.
Yun, oo, nag-ano talaga sila. Dapat pala daw pinakpak na natin.
Darating daw dito guys si Vice President Leni Robredo at si Angel Locsin. Ha?
Okay, attention, attention. Madami. Yan, sa estudyante ko.
Pumila na po nung araw kanina.
Wala, baka bawal na.
Ititip ko sa inyo. Pag kami po nangangat sa inyo, kung anong pulos na mo dito. Yan nga, pag kayo po karinda na nagabo, pagtagda ka na kung ano na po.
Sige na.